Tingnan nyo, namumuni dito, oh. Andyan sila. Heto si lola nyo, oh. Hmm, dumadaan ako dyan. Hindi naman ako inaano niyan. Hmm. Daan lang ako. Tingnan nyo. Lalo mabait yan pag nagaganyan sila. Nag, parang nagsaswarming. Pero ano yan, nasisikipan na doon sa kanyang dating lalagyan kaya sila nagganyan. Hindi ko naayos agad. Kasi sabi ni Lolo, wag muna, hindi pa daw mag, ano sabi ko, parang puno na. Hindi sa tabi raw, guang pa. Kaya hinayaan niya. Sabi ko, anuhan namin ng box. Eh, hindi naman, hindi inano ni Lolo. Ayan tuloy. Pero, pansinin niyo sa magkabilang ano. Ayan, oh, isa dito nakatumpok. Ayan. Isa doon nakatumpok, nakatumpok. O, dadaan ulit tayo, apo. Sana may lumipat dito para dumami rin itong si inanay eh. Nangunti na to si inanay, oh. Ayan. Ayan. Sana may lumapit din. Oh. Daan tayo, apo. Ayan. Ayan sila, oh. Hindi yan. Lalo't ganyang, ano, hindi ka gagalawin yan. Ayan, oh. Sunuran pa nga sa akin. <clears throat> Mababait naman ang kiwot. Hindi yan na... Pero kung laywan, ay patay ka dyan. <laughs> Ang laywan talagang tutusukin ka niyan. Manunusok yan. Hmm. Naistorbo lang sa akin kasi eto may mga nadating pa, oh, yung mga nangunguha naman sa labas. Kasi ayun, ang daming bulaklak ng nyog. Diyan sila nangunguha. Hmm. May mga bulaklak ang nyog. Yan ang pagkain nila ngayon pansamantala, yung nyog, mga apo. Yan lang ka, diyan nakuha ng mga, kung tawagin dito sa amin, patda, patda. Yung ginagawang propolis, yung papaya. Diyan sila nakuha. Sa mangga, meron din sila nakukuha, mga apo. <clears throat> Yung mga kiwot na yan. Mukha dami nila, oh. Pag umulan yan, siguradong pasukan yan dyan, sa box na yan. Hmm, ay parang uulan na naman. Hmm. O, isa pang daan para ma, ano nyo, mapatunayan yung hindi nangangano ang kiwot. Hmm, mga po, ayan, oh. Hmm. Hmm. Hmm, dito ako. Hmm. Hmm.
Mabait yan. Huwag niyong katakutan. Ngayon, nakukulitan na lang yan sa akin. Kaya, huling daan ko na. Bibidyohan ko na lang siya. Pagbalik ko, yan sila, oh. Makita niyo ang ano nila. Ano yan eh, pangatlong beses ko na nakakita ng ganyan nung una nga natakot ako. Sabi ko, baka lumayas, ginawa namin ang paraan ni Lolo. Pinaghati namin. Ayun, okay naman. Doon naman sa may pader. Naging okay din. Ang pag-aalaga lang talaga ng kiwot, tiyaga. Huwag kang maiinip. Isang taon yan bago magkahani mga apo. Kala nyo ba? Yung box na yan, bago yan mapuno. One year. Pwedeng patungan pa na siya. Pero ito, malaki to eh. Tatlong patong, one year. Pag mahina ang forage, hindi yan mapupuno. Ay dito naman napakaraming pagkukuhanan ng pagkain sila. Kaya nga yan agad naghati. Para daw dumami sila eh. Naghati talaga sila. Hmm, hanggang doon, no? Nakakarating. Nangungulit doon sa mga nakakulong doon, no? Ang dami nila. Akala ko nung una, kaunti lang. Ang dami na pala nila, mga po. <clears throat> Dito na yung maka, ano yung iba. Na istorbo. Wala naman nalalaglag, o. Tingnan nyo kung ano yan. Nag-i-invade. Walang nalalaglag. Talaga lang gusto maghati ng mga to. Kasi may queen cell na nga yung isang box yung inalis namin dito sa viral. Kasi itong viral, ipinatong na namin ito sa panibagong box. Walang laman. Yun ang may, di ba pinakita ko sa inyo? Yun ang may brood. May queen cell na yun. <clears throat> Kaya sila nagkakaganyan kasi may bagong reyna na naman. Ay, exercise ng exercise. Manong, ay! Manguha na nga kayo ng pagkain niyo. Huwag na kayong maggaganyan. Oh. Ba't ba sarap na sarap kayo maglipad na maglipad ng walang katuturan, ha? Para kayong gagamo. Ang gagamo, gamo-gamo, ganyan. Lipad ng lipad ng walang katuturan. Lapit sa, ano, sa ilaw. Tapos pag naano ng ilaw, namamatay. Ang ginagawa ko naman pag maraming gagamo-gamo dito, nakuha akong tubig, ayun, nagkalaglag sila. Eh kasi kadami, kagulo. <clears throat> Itong ibang ito, trangkilo. Okay pa siguro ang lalagyan nila, hindi pa sila puno. Ay, nasisikipan na yan sa spiral na yan eh. Isang box ba naman na nakapatong eh. Sikip na sila. Hindi sila, ano, komportable sa kanilang kinalalagyan.
Ito, komportable. Ang daming pinag... Dalawa kasi itong daanan eh. Ginawa ni Lolo yan. In-induction ni Lolo ng ganyan. May ila- ito daw puno na, sabi ni Lolo. Sabi ko patungan. Wag daw muna, hayaan daw munang mapuno ito. Eh bahala ka Lolo kapag yan ay nagwelga na naman, eh, nag-iisa ako. Ano kayang gagawin ko din Lolo pag ito'y nagwelga rin ito? Nung nag-iisa ako, ay kadami niyan. Ikakulit kasi ni Lolo eh. Patungan na kako ng box. Para sure na. O tingnan mo, nag, nag-ano na nga, nilala, may mga ano na. May mga honey na, ayan oh. Dito sa labas. Ayan, hakot ng hakot sila ng pagkain nila oh. Ayan. Si Charlie naman, na maluktot na. Naku, yung aking manok pala, hindi pa pala, hindi ko pa pala napapatuka. Wawa naman. O mamaya, pagkatapos ng video ni Lola. Kasi, nag-ano ako na mai-upload. Tapos, ang dami ko pang buburahin mga po. Yung mga una kong mga video na walang salita kasi nagbibideo ko dati kasi nahihiya pa ako. Hindi ako nagsasalita. Puro video-video lang. Ngayon, pinatatanggal ni Meta, napakarami. Kung kung ilang piraso yon. Pero binuksan ko ano na lang daw. twelve na lang daw. Ewan ko kung totoo kung wala nang ipabura si Meta. Eh, kagagandang video sa Maynila yun mga apo yung ano, may tanim akong strawberry, ang lago. Maganda kasi uh, ang gusto yata, gusto ng strawberry yung hindi masyadong ulan. Dito kasi puro ulan. Ang lago ng strawberry ko doon, punong-puno yung rooftop namin doon sa taas. Eh dito, wala, natunaw ng mga strawberry ko. Pakita ko sa inyo. Dadaan na naman tayo mga po ha. Yan ha. Dadaan. Tayo dyan sa gitna ng mga yan ha. Dadaan si Lola ha. Oo. Ayan oh. Mm. Ayan oh. Mm. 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 Ayan oh. Oh. Hindi naman yan, babait naman yung mga anong yan eh. Mabait pa nga sa tao yan eh. Ang tao, pag sinumpong, paglasing. Nako, pero yan, tingnan nyo naman yan. Mababait yan, lalo nagaganyan. Mababait, mababait, hindi kanyang gagalawin. Yun, pag mag-harvest ka ng honey, yun, magagalit sila. Siyempre, ginagalaw mo na yung honey nila, eh, kinukuha mo na eh. Pero, siyempre, kaya mo nag-aalaga, pahingi naman ng konti, di ba? Mga B. Kaya tigil na yan. Tumigil na kayo mga B ng ginagawa nyo yan, ha? Manahimik na kayo. Para kayo makapanguha na ng mga pagkain doon sa, ano, pulot. Bigyan niyo ako ng pulot. Hindi yan ganyan, no? Naghahati sila talaga, dalawa talaga silang ano. Ayun ang isa, dito ang isa. <coughs> Bakit ba ito parang na ano?
Hmm. Mababait yan. Di naman ako. Pero kung nakuha ko ng honey, patay ako dyan sa mga yan. Dudumugin ako niyan. <laughs> Tingnan niyo, ang daming bunga ng aking ano, gawa yan ng ano, ng kiwot, oh. Ayan, oh. Pero hindi kayo pwede mag-alaga ng kiwot kung wala kayong mga tanim ng mga niyog. Maraming fruit trees. Hindi pwede yan. Kawawa naman yung kiwot. Walang kakainin, mga apo. Kaya, dapat kayo nasa bukid. <clears throat> Maraming fruit trees, maraming niyog. Yun ang pwedeng mag-alaga noon ng kiwot na yan. Ha, mga apo, huwag kayong mag-aalaga kung walang alaga, walang mga marami kang tanim na fruit trees at saka niyog. Kawawa naman yung mga bee, walang kakainin. Oh, hanggang dito, oh, napunta. Hmm, kakulitan. <clears throat> Sa dami ba naman nila, oh. Ang dami ninyo. Kaliit-liit na viral. Kadami-dami, oh. Itong viral na ito lang, ang liit-liit, oh. Ayan, ang dami-dami nila, oh. Ang dami-dami, oh. Ang liit-liit na viral na yan. Ang dami-dami nila, oh. Ayan. Oh, diyan na nga kayo. Oh, ang dami ninyo. Diyan na nga kayo, maayos na nga kayo. <clears throat> Tapos ito ang flowers ni Lola. Ayan. Ayan. O, tingnan nyo, hindi ako inano. Wala akong cover. Pero pag kukuha ng honey, hindi pwedeng walang cover. Walang bee veil. Oh, bye-bye na mga po. Thank you. Magpo muna tayo. <clears throat>